Marahil napapansin na ng ilang mga Katoliko na nagbago na ang ilang teksto at tugon sa misa nitong mga nakaraang buwan. Ayon sa CBCP, resulta raw ito ng muling pagsasali ng mga teksto alinsunod sa utos ng Vatican. May report si Lei Alviz.
Ang mga regular na nagsisimba, tiyak na alam ng iniba na ang ilang teksto ng misa. Kabilang sa mga binago, ang pagbati halimbawa ng "The Lord be with you." Sinasagot na ngayon ng "And with your spirit." Iniba rin ang ilang salita sa Apostles' Creed at sa penitential rites o yung dasal na nag-uumpisa sa I Confess. Gayon din ang ilang binibigkas ng pari bago ang komunyon.
Sa una, syempre nakakalito kasi since start na nag-church na ako, yun na yung nakasanayan namin eh. Pero as time naman, masasanay ka na rin.
Isang miyembro ng CBCP Episcopal Commission on Liturgy, ang liturgy scholar na si John Jeffrey Velasco, ang nagpaliwanag sa amin kung bakit kailangang baguhin ang ilang teksto ng misa. 2001 daw nang ipag-utos ng Vatican na gawing literal o mas malapit sa orihinal na Latin text ang mga salin o translation ng misa. Ang misa sa Pilipino hindi raw binago dahil mas malapit sa orihinal ang translation nito. Kabilang sa mga binago ang English translation ng Roman Missal na siyang ginagamit sa iba't ibang panig ng mundo kabilang ang Pilipinas.
Ang sabi ng Vatican, gusto namin o gusto ng simbahan na ang mga magagandang konsepto sa teolohiya ay maisalin sa mga vernacular languages. Kaya dapat word for word yung translation or mas literal yung translation. The original text is always in Latin.
Mabusisi ang proseso ng revision na isinagawa ng liturgy at language experts na inabot ng 10 taon. Siyempre, kinailangan pa itong aprubahan ng Vatican. Sa wakas, taong 2010, lumabas ang final edition ng English translation ng Roman Missal. Ang Missal ang libro ng mga dasal at ritual na ginagamit ng pari sa pagdiriwang ng mga misa sa buong taon. Sinimulang gamitin ang English translation ng Roman Missal sa ibang bansa noong 2011. Dito sa Pilipinas, napagkasunduan ng mga leader ng simbahan na umpisa nitong gamitin noong December 2012. Ang ilang simbahan sa bansa sinimulan ng transition ilang buwan bago pa ang Disyembre.
Some people are praising the new translation because it sounds more holy, it sounds more sacred. There's also another sector that would say na masyadong confusing yung pagkaka-phrase nung mga sentences, yung mga prayers. Sa Apostles' Creed, yung dating "He descended to the dead," ngayon ay "He descended into hell." The new translation uses the old meaning of the word hell, because in the past, hell would mean not just the place of eternal torment, but the place of the dead.
Sinisikap daw ng simbahan na ipaliwanag sa mga Katoliko ang mga pagbabago sa teksto ng misa. Ang mga dasal, sagot at iba pang binibigkas sa misa, hindi lang daw dapat manggaling sa bibig kundi sa puso. Isa raw ito sa mga nagbibigkis sa mga Katoliko sa iba't ibang panig ng mundo.
But these are prayers that have been passed on to us by our ancestors in the faith.
The Catholic Church has a kind of universality. What we pray here in this cathedral is also what they pray in the parishes. And this is also, because it's just a translation, it's also what they pray in other countries. And in that way, we're connected to each other in worship.
Lei Alviz, GMA News.